Ayan po guys. Naghaharutan yung dalawa kong mingming, si Gray at saka si Putot. Ayan po. Oops. <laughs> Tingnan nyo naman si Gray mga, mga guys. Hinaharot niya si Whitey Black. Itong mga mingming ko na ito guys, inuwi ng isang mingming na nanganak siya. Inuwi niya po sa ibaba, sa bandang ano, sa loob na, sa ibaba ng ano, bago pumasok po dito sa bahay. Kaso lang guys, walang gusto, gustong mag-adapt sa kanila, kaya pinagtsatsagaan ko sila guys kasi kawawa naman sila. Ayan. Naglalaro sila guys. Ayan. Nakakatuwa sila guys pag nakikita mo na naghaharutan sila guys. Nakakaano din na. Ayan po. Ayan. Nak, wag masyadong sobra naman. Yung mild lang na harutan. Ayan po. Yan po, si, si Lucky, yung black ko dyan, nasa, sa, nakasama nilang malaki guys. May nag-adapt yan sa kanya guys, pero hindi ko alam bakit sa akin siya pumunta. Sa, bakit sa akin siya pumunta? Kasi pinapakain naman daw siya doon guys, sabi yung kumuha sa kanya. Hindi ko alam guys bakit dito talaga yung gusto niya sa, dito talaga sa akin. <laughs> Kaya sabi ko, nung nakita ko yung nag-adapt sa kanya, eh kunin mo na yung mingming mo na sa bahay. Eh tuwing matapos na daw siyang kumain guys, lumalabas na daw siya. Kaya yun, hanggat sa ito, nagustuhan niya dito sa akin, kaya ayan po, siya yung pinakamalaki dyan sa kulungan na yan. Lalaki po si Lucky Boy. Ayan po.
Ayan. <laughs> Ah, sige, as, ayan po. Hanggang dito na lang po. At sana po huwag kayong magsawa na manood sa maliit naming channel. Don't forget to subscribe. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless you all. Bye-bye.